Nandito na ulit si Mama B. Pabalik na po ang ating bakasyonista.
Kita mo na ako sa amoy. Mm. <laughs>
Ngayong araw po ay namumulot tayo ng mga itlog ng ating mga alagang itik. So unti-unti na pong dumadami yung kanilang itlog mula nung kinulong natin dito sa ating kulungan. Ngayon ay meron na ako nakukuhang lima. Tapos dito meron pang mga nagkalat. Ayan, oh. Ayan, dito merong nagpugad. Apat na peraso dito. Oh. Marami-rami na po yung ating nakuha ngayong araw na ito.
Wala nang siya yan.
Pa. Ay, itaas natin. Baka mamaya magtalon.
Ah.
Baka madumihan yung damit. Mm. Yummy.
Pili ka na. Ilan ang kailangan? Lima?
Lima.
Lima ang gusto. <laughs> Ayan mga kabukids, dahil ayan, napapansin niyo nandito na ulit si Mama B. So dahil nandito siya, nakabalik na po ang ating bakasyonista. Kaya at ngayong araw ay kakatayan natin ang kanyang paboritong itik. <laughs> Wow. So ngayong araw po mga kabukids ay mag ano kami, mag uh, magkakatay po kami ng limang itik na naman na lalaki. At yun ang ating ulam for today. Para sa pagsalubong kay Mama B. <laughs> Pa-welcome back.
Pa-welcome back.
Piliin ko sana yung mas malalaki, kaso yung nakuha ko ay maliit.
Mabibilis ako eh. Ah! Ayan. Ah! <laughs> Nahuli. <laughs>
Okay, ilan na yan, ma?
Apat.
Apat. Isa na lang. Itong dumadapa.
Ah. Hindi siya makatakbo ng gusto eh.
Oh. Wow! <laughs> Yung mukha ko puno na ng ano.
Puro, puro talsik-talsik. <laughs> Balangoy-balangoy ba naman?
Eh! Simula na naman ang ating balahibuan. Bigat din, no? Unti-unti po kasi naming binabawasan yung ano guys, yung mga lalaki. Dahil para bawas dun sa pakain natin. Uh, diretso ano na, pang-ulam-ulam.
Baka.
Tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Oh, hindi na ata makarecover to.
Hmm?
Nakalbo na.
Yung uod kasi. Caterpillar. Ingat mama, madulas. Madulas ang daan.
Hugas na muna ako saglit.
Tas nakawala pa, no? Kanya-kanya habol to.
Tatlo naman tayo. Ma, lakas na ng ulan, ma.
<laughs> Lamig. Ang lamig.
Lamig. Ah, lakas na.
Kumukulo na ba tong ating pinakukuluan? Wala pa.
Eh, eh, tabi, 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 tabi.
Miming tabi! <laughs>
Takbo rin si Kai Kai. Si Cloud talaga eh, hindi umalis. Malian ka dyan.
May makakain siya eh.
Itinira talaga namin to may mga iba na to para pagbalik mo eh. Para marami kang balahibuan.
<laughs> Kala ko maraming ulam. <laughs>
<laughs>
Ay, Miming.
Wala kasi akong katulong magbalahibo nung wala ka pa eh.
<laughs>
Si Tita B, bihira lang din eh. Mga ilang buwan ka rin dun, no?
Oh, dalawa.
Dalawang buwan din si Mama B, mga kabukids, na nawala. Dahil yun, pumunta nga po ng Puerto Princesa. Ngayon, nagbabalik.
Kala niya may makakain na amoy niya eh.
Mamaya, mamaya, pagka naluto.
Hmm, hindi kayo makapaghintay.
Doon sa loob, ipasok mo sa loob.
Doon sa loob doon. <laughs> Makakalabas din.
Ah!
Kayo. <laughs>
<laughs> Nakasuot din pala niya.
Pasaway.
Pag nagbe-business na kami ng ganito, eh, hire kita. Taga-balahibo. <laughs> Malaki ang sahod sa isang araw. Ganito lang gagawin mo maghapon.
<laughs> Talagang sawa ka sa balahibo. <laughs>
May libre ka pang ano, liig.
Hmm? Tumalsik pa. <laughs>
Ah.
Tumalsik pa. Hugasan ko din. Sayang pa yan eh. Mahal ang bawang eh.
Oo. Ngayon tagulan, mahal na naman ang bawang sibuyas.
Si Miming sa likod mo. Malit.
Kalis na si Sara. Kalis ng Sara.
Reno. Reno.
Ito, basahin mo to.
To. Ma. To. Sa.
Sauce.
Sauce.
Mm.
Pero ang basa is tomato sauce.
Tomato sauce.
Mm.
Pwede din tomato. Yung iba tomato yung basa nila dyan eh.
Mm. Mm.
Tomato sauce. Me. Mo. Ra. De.
<laughs> Ball. Memorable.
Memorable.
More practice pa konti. More pa pero konti.
Konti, konti na lang.
<laughs>
Matututunan mo na.
Ra.
<laughs>
Daming handa ni Mama B ah. Pagdating. Ayan, mga kabukids, magluluto po kami ngayon ng kalderetang itik. Pero, iano na po muna namin, i-pressure cooker. Para, syempre yung ano natin, yung mga itik natin medyo makunat po yan eh. At lagyan natin ng mga rekados. Mamaya natin gag- gigisahin. Gagasihin. Ito ang ating pasalubong kay Mama B.
Sarap. <laughs>
Thank you.
The more na tumatagal na nawawala ang bakasyon, the more na dumadami.
<laughs>
Kaso na dyan puno kapag matagal ka ma.
Oo. Eh, ngayon dalawang buwan lang, kaya kalahati lang.
Oo.
Susunod, mga apat na buwan.
Tubig na mainit na yung gagamitin ko para mabilis kumulo.
Tapos ipapainit mo.
Alam ko kasi meron nang hindi makahintay eh. <laughs> Kasama rin po natin si Bilog kasi kanina nagdesisyon yung kanyang school na kick out. <laughs> Walang pasok.
<laughs>
Ay, hindi ko pa pala nailagay yung ating.
May bagyo.
May bagyo? Asin pala!
Asing, sana magbagyo na magbagyo para malabas.
Pasaway ka. Mas gusto mo pang bumagyo para hindi makapasok.
Mas maganda nga may pasok para matuto ka kasi pag walang pasok, wala kang matutunan eh.
Hmm.
Di ba?
Cellphone lang.
Paano ka matututong magbasa?
Cellphone lang at saka kain.
Muntik nakalimutan ang asin.
Ang ating mga rekado ay kulang. Walang bell pepper at carrots.
Bakit kulang? Hindi na pala yan matatawag na ano, na kaldereta. Kulang-kulang.
May kulang si
Walang mabili sa talipapa eh. Okay na yan.
Yan ang ano tawag dyan, kalderetang kulang-kulang.
Tito.
<laughs>
<laughs> Tomato sauce lang.
Tomato sauce, auto.
<laughs> Pwede na yan, di ba?
Tapos, Reno.
Pwede na yan, basta't lumambot. Ah,
Ayun, Reno.
Reno. Reno.
Bilog na miss mo si Mama B?
Eh.
Ha? Yeah.
uh, hindi.
<laughs> Hindi na miss.
Alam ko kung anong na-miss niya sa akin.
Ano?
Cellphone?
<laughs> Alam niya pala eh.
Lasay.
Ay, cellphone lang.
Hindi ka na miss, ma?
Hindi, cellphone lang pala ang na-miss niya sa akin.
Palibasa yung pasalubong mo, ano?
Oh.
Chichiryang binuksan mo na.
<laughs>
<laughs> Kaya hindi ka na miss pala.
Ah,
Hindi mo man lang kinamusta si Mama B. Kung kamusta siya doon, ganyan-ganyan.
wala eh, sinalubong niya kagad yung aking tirang chichirya eh.
Ay, wala.
Is the key.
Ma!
<laughs> Eh, nalalagyan ah. Ano ba yan? Puno?
Puno yan, puno.
<laughs>
Nasa maubos yung sili.
Ito pala sa amoy. Mas...
<laughs>
<laughs> Dito muna ako sa amoy. Mm.
Mabango.
<laughs> Ah, sarap ng amoy niya. Yes.
Ay, nag-init din.
Oh, si Miming makikiamoy din oh.
Hmm, nakikiamoy eh.
Amoy ka, amoy, amoy.
Amoy. <laughs>
<laughs>
Ayaw ko.
Amoy niya eh. Sabi niya, yan sana. <laughs> Na, panghaponan niya.
Yung ketchup ilalagay nyo, tapos ihalo-halo nyo na lang. Tapos din pakulo na lang.
Hmm.
Kain na! Nom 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 nom.
Huwag ka maglapit, baka magsabog. Ay.
<laughs>
Aw, ang init.
Wow! Ang bango.
Ba?
Oh.
Lambot.
Yes.
Lambot na, lambot na. Wala na sabaw, no?
Lang po.
Oo. Para yung iba, ibang luto naman.
Ate.
Ay, ito pwede na.
Naku, hindi pa pala mainit. Akala ko mainit na.
Excited.
Lagay na natin, ah. Lagay ko na. <laughs> Ayan mga kabukid, simula na po tayo maggisa ng ating ano, sibuyas at bawang. Hindi ko pa pala napapainit ng maayos. Akala ko mainit na. Since luto na po yung karne at malambot na, ang unahin ko pong igigisa ngayon ay itong liver. Liver at saka puso. Pag nag-brown itong ating,
Hindi mo siya ipapantay, ma. Sige, ano mo.
Sige sa lakasin ko.
Mm, ito, dito, ito, ito. Ito, yan. Ito. Yun, nakuha din.
Yan!
Yan pala, ganun kalayo.
Nakuha din ni Mama B.
<laughs> Bago ito, yung ano, ganyan. Okay. Yung pala, eh, sabi ni Bilog dito eh. <laughs>
ayan. Ayan. Lalagyan na po natin itong ating mga karne. Dahan-dahan lang kasi baka madurog. <laughs> Kailangan sulit yung bayad. <laughs> Tomato sauce mga kabukids, nilagay ko na po.
Tomato sauce.
Tomato sauce. Tapos lalagyan po natin yan ng Nestle cream. All all-purpose cream. Ba, ayo.
Kutsara.
Ayun. Ayan mga kabukids, natimplahan na natin. Ang kulang na lang ay itong liver spread. So lalagyan natin yan.
Wow! Ang mahiwagang ilaw.
Gabihan na pala.
<laughs> Madilim na eh.
<laughs> Madilim na.
Hapunan na talaga.
Ayan po mga kabukids. Hapunan na.
Kain po.
Dito mo lang subo mo para hindi.
<laughs> Mm. Mabuto talaga tong itik. Maraming buto-buto.
Ito yung nangaya ko.
Mm-mm. Ah, sarap bilog.
Sarap din.
<laughs> Napilitan ka lang yata.
Masarap din.
Ano? Sarap din. <laughs>
Lalo na pa lang.
Yo.
Ang kanin? <laughs>
Agad-agad.
Ah, dapat na lang daw agad-agad ng kanin.
Luto ni Kuya Gob to. Oh.
Okay lang naman magsabi ng totoo.
Mm.
Pwede rin naman. Wala naman magagalit.
Totoo naman sinabi.
Totoo naman. Good. Good job! <laughs>
<laughs>
Ang lang na sa'yo.
Mapaalala ko lang sa'yo.
Mm.
Galing ka ng check-up.
Mm. Ito lang ako.
Konti lang.
Mm.
Ang diet mo ang pinaka-priority.
Mm.
Ang pinakamahigpit na ano sa'yo, yung diet.
Ano ba bawal ko ng kakan?
Hmm? Huwag ka ng kanin. Kaya di na ako makakain.
Joke. Joke.
Strict diet na po kasi si Mama B mga kabukids. Binabawal siya ng maraming karne, kanin, at saka kape.
Kape.
Kaya kailangan sumunod. Hindi na pwede po yung katulad dati na pagkain na parang busog-busog.
Pagusto.
Ngayon pa simple-simple na lang. <laughs> Pa simple-simple na lang.
Kung makakita, konti.
<laughs>
<laughs>
Wala eh, kailangan po sumunod eh.
Mm. Para sa ano naman, health.
Para rin sa kalusugan niya.
Sa bilog din, di ba?
Hmm.
Bawal sa kanya yung maraming kanin, masarap na ulam.
<laughs>
Dapat toyo mantika lang.
Sila ng, sila ng damit mo naghahaba na eh. <laughs>
Pero malaki pong improvement ni Mama B mula nung noon, siging ano eh, konting galaw, hingal.
Hingal.
Ngayon, nakakalakad na po siya ng ano, medyo mahaba na hindi nahihingal.
Kaya, kaya kanina, naglakad lang.
Hmm.
Lagpas lang ng tulay. Tapos nagsakay na. <laughs> Ay, may nagpasakay sa akin. <laughs> Pero ang plano ko, lakad lang talaga hanggang dito. Pinasakay ako, di nagsakay na rin ako eh. <laughs> Baka abutan ako ng ulan. <laughs>
Iya.
Okay lang yun, at least di ba nakaka-exercise na.
Kahit unti.
Kami nakakaon dito eh.
It's about to be. Busog mga kabukis, thank you guys for watching and welcome back kay Mama B.
Mama B.
Thank you guys. Bukid.